Hello guys, this is the first day ng paggawa nila ng aming mini swimming pool. So yan guys, nakita niyo naman yung ginawa namin balag, tinanggal din namin. Kasi nga, nasira din yung mga halaman. Kaya yan, napag-isipan na namin gumawa ng swimming pool kasi sobrang init. So yan guys, sila po yung tagagawa namin. Yung balag po kasi na ginawa namin, nalanta yung mga halaman dun, kaya tinanggal na lang namin. Tapos nagbabasaan sila para hindi nila maramdaman yung init ng panahon. Patapos na nila yung first layer, so magiging second layer na siya. At dahil hapon na, medyo tinigilan na muna yung paggawa. At yan na natatapos yung first day of making mini swimming pool. Thank you for watching.